Kung ano pa, active pa. Malaman mo lang kung active, eh, ano mo lang sa machine eh. Na, salpak mo ulit.
May card. May card ka?
Oo, naka-withdraw na nga ako.
Oo. Balance mo.
2 piso nga.
Sinila, balance mo.
Ang pagkadto ko de.
Okay, ara pa na.
Ara pa na. 2 piso yung balance. Nilagyan ko ng 30 yun eh, 30.
Pwede pala yan.
30, tapos pinindot ko yung ano, yung 30, 30 lumabas. Yung pinaka-interest niya 2 piso, hindi, wala na yun. Card na.
Hindi na. Pag card, wala pa.
Ah, wala ka pa card?
Wala pa daw nag ano kay wala pa nag-abot.
Ah, paano pag, parang ano pala yun? Ba't yung akin, dala ko agad?
Kung wala, ang kaliba, ano, 2, 3 weeks, 2, 3 weeks. Kaso, ang balik ko, ko, di ba, sa
Nag-deposit ka doon. Magkano? Tapos, resibo lang na sa'yo?
Resibo kag booklet. Booklet.
Ano? Di ba sabi mo nag-try ka ng withdraw?
Wala, hindi ka maka-withdraw, di ba walang card. Dapat mag-try kami, di ba? Nagpatawag si Kikay.
Ah.
Dapat mag-try kami, kaso wala pang card ng abot.
Hindi ka makaka-withdraw hanggat walang card. Yun ang ano mo eh.
Pwede, sa sulod. Sa sulod na mismo sa
Ah, sa loob ng bangko.
Sulod mismo. Pwede. Wala akong card.
Pwede lang dun sa cashier? Huh?
Kay pi-fill upan ka nga papel. Gamay. Papel. Pwede lang.
No ba?
Sa sulod ko na lang kukuha ng card, sigurado wala na na. Siguro mga katapusan na.
3 linggo talaga? Ba't yung amin dala ko agad?
Pero ang nila wala. Damo kuno na dili nga card nga way nag-abot.
Kaog hanger ang bata oh.
Pwede pala yun?
Bata kumain ng hanger.
Sa katapusan ko na to, ano,
Bali ang hanger.
Di ba naman kay resibo?
Ayaw bitawan ang hanger.
Nakakatakot ano. Baka mamaya bigla mawala yun. <laughs> Bigla mawala.
Hindi na madula iya, may ara naman ano, may ara naman booklet.
Oo nga, kasi mo eh.
Ilang taon mo pinaghirapan, mawala ano. Grabe.
Di na madula. Madula mo kung madula na kung hindi mo maubos ito ubos.